Responsible Parenthood Law na ipinatutupad ng Department of Health kulang sa implementasyon para mapigilan at mapababa ang kaso ng mga teenage pregnancy sa bansa ayon kay Senador Risa Hontiveros. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo JC Galvez.
Iginiit ni Senadora Risa Hontiveros na kulang pang pagpapatupad ng Responsible Parenthood Law para mapigilan at mapababa ang kaso ng teenage pregnancy sa bansa. Buwelta ito ni Hontiveros matapos sabihin ni Health Secretary Ted Herbosa na hindi na kailangan pa magpasa ng bagong batas para talakayin ang childhood pregnancies sa gitna ng umiiral na Republic Act No. 10354 o Responsible Parenthood and Reproductive Health Law of 2012. Ayon kay Herbosa, kailangan lamang maimplementa ito ng tama. Tugon ni Hontiveros, Department of Health din naman ang nagpapatupad ng Responsible Parenthood Law na kulang sa tamang implementasyon kaya't patuloy pa rin ang pagsirit ng mga batang babaeng maagang nabubuntis. Kaya naniniwala ang senadora na ang kanyang isinusulong na Prevention of Adolescent Pregnancy Bill ay makatutulong upang punan ang kulang sa umiiral na batas para labanan ang childhood pregnancies.
Well, Department of Health din naman ang nagpapatupad sa Responsible Parenthood and Reproductive Health Law. And siguradong batid nila yung babala ng NEDA at saka ng POPCOM na yung sa kabila ng pagpapatupad ng DOH ng Responsible Parenthood Law, ayun na nga po, sumisirit pa rin ang incidence ng teenage pregnancy. So, kailangan ng higit or dagdag na pagpapatupad with all the legal support, pati sa pamamagitan ng isang batas, itong pagtugon sa teenage pregnancy. So yung aming pong Prevention of Adolescent Pregnancy Bill ay counterpart measure, siya ay pang-complement dun sa aspeto ng CSE na nandyan sa Responsible Parenthood Law.
Una nang naghain si Hontiveros ng substitute bill sa Senate Bill 1979 na may mga amyenda na tumutugon sa mga alalahanin ukol sa comprehensive sexuality education. Tiniyak din ng senadora na pasok na rin sa substitute bill ang mga amyendang iminungkahi ni Senate President Francis Chiz Escudero. Dahil dito, tiwala si Hontiveros na ang revised bill na kanyang inihain ay tutugon din sa mga agam-agam ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa una niyang inihain na panukalang batas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!